Ayan, today is iriripat natin si Braveheart sa smaller pot kasi ayan, lumiit siya. Bakit nga ba lumiliit ang mga succulent? Siguro depende din sa klima ng kung nasan kayo. Ayan, dito sa lowland kasi is mainit. Siguro dahil mainit, kumukuha siya ng water sa leaves niya, then yung pinaka ilalim is nadadry na yung leaves, then ayan, kaya lumiliit siya. Ito na si Braveheart at i-re-repot na natin siya. Ayan, dati is sobrang laki niya, halos sakop niya na itong pots na to. Pero ngayon, ayan, lumiit siya. Ayan, naging ganyan siya. Siguro kay, ayan yung picture niya dati, oh. Sakop na sakop yung pots. Siguro dahil din magbe-baby siya, ayan, nag-give siya ng space para lumaki. Ayan. Then, ito is i-re-repot natin sa mas maliit na pot. Tatanggalin natin yung mga dry leaves, then lilinisin natin. Tapos yung old roots niya is i-remove ko na rin. Ayan, para malinis na malinis siya. Then baka kasi merong mga pest sa ilalim. Ayan, kaya need natin tong linisin. Then iripat natin sa mas compatible siyang pots. Diba? Yung sakto lang. Ayan, tinanggal ko na yung old roots para malinis siya. Hindi ko i-remove yung babies niya. Hayaan ko muna siyang lumaki. Then, spray ko lang siya ng alcohol para matanggal yung mga maliliit or kung meron mang maliliit na mga pest. Ayan. Then, iripat natin siya dito sa mas smaller na ito is ceramic. Ayan. Pinagtaniman ko na din ito ng astro. Ayan, din niripat ko yung astro ko. Pinagsama-sama ko sila.
Ito yung soil kong gagamitin is yung usual soil na ginagamit ko. May halo siyang ipa, then pumice, at garden soil. Ayan lang yung ginagamit kong soil dito sa lowland and okay naman sila. Ayan, nakakasurvive naman sila kahit papano. Ayan, napansin niyo yung soil na ginamit ko sa kanya is iba. Wala yung pumice stone, more on garden soil lang. Then, ayan, iripat na natin siya. Hindi ko ni-remove yung babies kasi palakihin muna natin. Then, pag malaki na, tsaka natin siya i-cut. Kaya siguro namayat ito is yung babies, eh, kumukuha din sa kanya ng energy at nutrients. Ayan. Ayan, diba? Yung kagaya ng flower stalk. Ayan, kaya pumapayat ang ating mga succulent kasi doon napupunta. Ayan na siya. Ang cute ng baby niya. Magkahawig sila ni Apus. Ayan. Magkahawig sila pero magkaiba sila ng name. Ayan. Ang cute-cute din na to. At then, ayan, nairipat na natin. Yun lang ang aking mai-share sa inyo for today's video. Ayan. Mas okay dito itong Braveheart para mas compatible siya at pag nagdilig is hindi siya ma-overwater. Thank you guys!